Yo, what's up? Magandang araw po sa inyo lahat. Pag-usapan lang po natin itong uh, price ceiling na ginawa ni uh, Pangulong Marcos. Ito, napag-usapan na natin ito sa nakarang video natin. Ngayon, ito, pag-usapan naman natin kasama si Banat By kung ano itong uh, price ceiling na ginawa ni uh, President Marcos.
Marami-raming bigas pa ang kakainin para mapababa ang presyo nito bukas. Sisimula ng price ceiling na inaalmahan ng mga rice retailer. Pero payo ng D T I, magsakripisyo muna. Nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez.
So, magsakripisyo daw muna yung mga negosyante, sabi ni, ni President Marcos. Di ba? Sakripisyo. Bakit ang mga maliliit na negosyante lang dapat mag, magsakripisyo? Kasi ang tatamaan dito yung mga maliliit na negosyante, ha.
Nag-uubos na lang po kami ng stocks. Magtitinda po kami ng palugi. Wala naman pong negosyo nagpatin-, nagtitinda ng palugi.
Pilit na lamang ibinibenta ng retailer na si Roda ang lahat ng stock nila ng bigas dito sa Mega Q-Mart sa Quezon City. Simula kasi bukas, ipatutupad na ang Executive Order number thirty-nine na nagtatakda ng price ceiling na forty-one pesos sa regular milled at forty-five pesos naman sa mga well-milled na bigas. Para sa ilang mamimili, good news ang price ceiling.
Maganda, sir, kasi bumaba. Di bukas ako bili uli pag bumaba.
Oo, oh, kahit ako, bukas ako bibili.
Pero para kay Roda, hindi makatarungan ng price ceiling. Ngayon pa lang daw kasi, isang libo dalawang daang piso na ang puhunan nila sa kada sako o twenty-five kilos ng bigas. Katumbas yan ng forty-eight pesos kada kilo. Hindi pa kasama riyan yung transportasyon. Kaya kung ipipilit daw ng pamahalaan ng rice price ceiling, eh baka magsara na lamang sila.
Ang tanong po, saan po kami kukuha ng ganong presyo? Wala pang bumababa dito po sa palengke na ganong presyo.
Correct, di ba? Paano mo nga naman ibebenta yung ganong presyo kung wala ka namang ititinda? Kung ang kuha mo mataas, natural, papatungan mo para kumita ka. Di ba?
Payo ng Department of Trade and Industry sa mga nagtitinda ng bigas, magsakripisyo muna.
Yun, patay tayo dyan!
Hinihingi ng pamahalaan yung sakripisyo ng mga retailers na tumulong rin sila sa mga mamamayan, sa nakakarami. Based sa computation namin, pwede kasing ibenta pa na siguro hindi naman lugi, baka wala lang nga lang kita.
Yon, base daw sa computation nila, hindi naman daw lugi, wala nga lang kita. So, saan naman kukunin ng mga maliliit na negosyante yung bills, uh, pambayad nila sa bills, kung yun lang ang pinagkakakitaan nila, yung pagtitinda. Di ba? Ano nga naman sabihin nila sa, <laughs> sa Meralco, sa Maynilad, na pasensya na ha, kasi sumunod lang kami sa executive order ni Pangulo Marcos, hindi muna kami magbabayad. Kasi nagsasakripisyo kami, magsakripisyo rin kayo. Pwede ba yun? Di ba? Siyempre, negosyante ka, kailangan mong kumita dahil doon ka kukuha ng pambayad mo ng mga bills.
Pinaplansya naman ng D T I ang tulong para sa mga retailers. Handa rin daw ang gobyerno na mag-import ng bigas kung kakailanganin.
Yun!
Pero heto ang napansin namin sa
Import na naman!
pag-iikot sa Mega Q-Mart sa Q C kanina. Halos lahat ng binibentang bigas dito sa Mega Q-Mart ay pawang mga special at premium rice na hindi bumababa sa singkwenta pesos ang presyo kada kilo. Ang problema, wala raw kasi bumabagsak sa kanila ng mga tinatawag na regular at well-milled rice. Isa yan sa mga pinuna ni
Alam mo, ito yung problema ko sa price ceiling na yan. Ikikwento na lang natin, paikliin na natin yan.
So, itong paliliwanag ni Banat By, iba to sa paliwanag ko nung nakaraan. So, ito yung paliwanag naman ni Banat By.
<clears throat> Kasi yung price ceiling na yan, na sinabi ni Marcos, ni President Marcos, sabi niya kasi, lagyan na ng price ceiling, forty plus something. Ang problema kasi dyan, yun lang naman yung regular rice. Okay? Ibig sabihin, yung regular rice lang, yung iba, walang ceiling. Baka magtaka kayo, bakit meron pang fifty, blah, blah, blah. Yung regular rice lang po yung may ceiling.
Feeling ko yung regular rice na sinasabi ni, nila rito, eh yung, ito yung mga, ah, locally made, hindi to sa atin inaani, yung mga regular mix na yan. Ngayon, yung mga imported na bigas, yan yung medyo mahal. Yung hindi sakop ng price ceiling. Baka ito yung ano, ah, hindi ko sigurado. Ito yung hula ko lang naman.
Eh, ang sinasabi nga nung iba dyan, eh yan ho ay hindi ho normal na gawain yung paglalagay ng price ceiling. Kasi ang mangyayari niyan, wala nang magbebenta nung regular. Kasi nga, eh, biyan sa puhunan nila eh. Bakit ako magbebenta ng regular? So ang mangyayari, puro na lang na bigas sa, sa merkado, eh puro na lang yung mga premium rice. Yung mga mamahaling rice na lang. Oh, para hindi sila mag-disobey dun sa utos ng ating Pangulo na kailangan ang, ang uh, regular rice ay ganito lang ang presyo. At saka sabi nga nung iba dyan, paano ka naman makakakuha ng ganyan? Bebentahan ka ng forty plus. Ano, mas, mas mababa pa yung benta mo doon sa bili mo.
Correct. Di ba? Halimbawa, sabihin natin, ibinigay ng ang benta na price ceiling is forty-one. Eh kung ibinenta sa kanya ng nagbebenta ng bigas yung kinukuha ng supplier niya, eh forty per kilo. Siyempre, gumastos ka pa dyan ng gasolina, ng tao. Siyempre, saan mo ikukunin yun? Siyempre, idadagdag mo sa presyo eh. O paano mo, kailangan na ibenta mo naman ng, ano, ng, ah, forty or fifty. Eh kung lugi ka, magbabayad ka pa ng tao tsaka pwesto. Di wag ka na lang magtinda ng mga regular, ibenta mo na lang yung mga mahal, yung imported. Di ba?
Di ba?
Tama ka dyan, Gemaline. Ang mangyayari, lalong mapapamahal ang taong bayan. Bakit? Mawawala yung regular rice. Kaya, alam nyo, sorry, pasensya na, pero <laughs> pa, ito ang pinakapalpak na solusyon.
Di ba nga, gaya ng sinabi ko nakaraang video, ah, meron niyang magkakaroon ng negative effect yan. Di ba? Kasi nga, ah, itong ah, executive order ni Pangulong Marcos, medyo ang tatamaan dalawa eh. Yung mamimili, tsaka yung nagbebentang mga maliliit na negosyante. So dito, sinasabi nga nila ni Banat By, mas magmamahal pa yung bigas kasi wala naman nagbebenta ng regular meal. Yung mga locally made natin dito, yung dito lang inaani sa atin ha, mostly puro imported na. Ngayon, dahil kulang nga daw yung, ah, yung bigas, mag-i-import na naman. So, import na naman. Ang kumita uli, negosyanteng malaki, yung mga smuggler.
Sa totoo lang, ito ang pinakapalpak na solusyon na ginagawa ng ating sekretary at presidente na si Pangulong Marcos. Mantakin mo, oh, siyempre, bakit ka bibili ng regular rice? Malulugi ka. Ano sagot ng D A? Magsakripisyo muna kayo.
Oo, tama. Sakripisyo muna.
Sa tingin mo magsasakripisyo yung mga nagbebenta? <laughs>
Paano ka magsasakripisyo kung yung nga lang pinagkukuha mo ng kita, pambayad ng bills? Natural negosyante ka, may babayaran ka mga bills, kailangan mo tumubo, kailangan mo kumita. Eh, negosyante ka nga eh. Tapos sasabihin sa'yo, magsakripisyo ka muna. Magsakripisyo muna kayo.
Bili kayo na mas maba... Ma, isipin mo, bibili mo ng forty-five, ibebenta mo ng forty-four.
Tsaka isipin nyo, walang bumabagsak doon. Diba sabi nga sa balita, wala namang bumabagsak na regular meal, ah, rice sa amin. So ano ibibenta namin? Diba, nasaan na? So iniipit yung mga stock talaga. Ngayon, ang maibibenta, yung mga imported na smuggling, na, in-, na smug na yung puslit na, yung mga smuggler na kumita, tsaka yung mga importer. Kasi mas mabebenta yung mga in-import. Yung mga galing sa mga magsasaka natin, nakatago. So, hindi sila kumita. Luging-lugi. Ang mas lugi dito, yung mga, ang pinakawawa rito, yung maliliit na, ah, nagtitinda ng bigas.
O kaya sabihin na natin, bebenta mo ng walang tubo. Sinong tangang magbebenta ng walang tubong negosyante?
Correct.
So ano mangyayari? Walang bibili ng regular rice. Ang
Mali, mali. Walang magtitinda ng regular rice. Mali lang si Banat yung pagkakasabi. Wala lang magtitinda ng regular meal. Ang ibebenta yung mga puro mamahalin, yung mga premium. Para hindi sila tamaan doon sa executive order ni Marcos, eh, ni President Marcos.
bibili, ang mangyayari niyan, yung mga nagbebenta, puro premium na lang ibebenta nila. So ano nangyari? Wala ka makikita sa merkadong regular rice.
Oh. Pustahan tayo, pustahan tayo. Sa susunod na araw, babawiin niya, no? Mag-aangkat, yun na nga eh. Alam niyo ba, pati yung sa pag-aangkat, ha? Pati dun sa pag-aangkat, napaka-imposible. Oh, tingnan ninyo to, ha?
Sa matagal na panahon, hindi po ginamit ang price control sa mga pangunahing bilihin. Sa halip, ang pinapataw lamang ng D T I ay yung S R P o yung Suggested Retail Price. Suggestion lamang po iyan. Sa ilalim kasi ng E O thirty-nine, ang presyo ng regular rice